Totoo ba? Magpaparetoke ka daw?
Ang bilis naman kumalat ng chismis. Eh, ano naman sa'yo ngayon kung magpapaganda ako?
Hindi ka na ba talaga titigil sa pang-aagaw sa akin? Hindi ka na nakontento na ninakaw mo si Jerome, pati pamilya at pagkatao ko, aangkinin mo na rin. At ngayon gusto mo na rin maging maganda?
Sorry, hindi naman ako na-inform na ikaw lang pala ang may karapatan na maging maganda.
Oo. Sa pamilyang ito, ako yung maganda. Ako yung mukhang prinsesa at ikaw yung pangit na kinakahiya ng lahat ng tao.
Pwes magbabago na yon. Ngayon na binigyan ako ng pagkakataon para magpaganda, ayusin na itsura ko, tinanggap ko. Kasi hindi naman illegal, di ba? Wala naman ako masasaktan na tao. Pero siguro sa'yo, tsaka yung mga insecurities mo. Pero wala naman akong pakialam sa'yo eh.
I knew it. Plinano mo to. Plinano mo ang lahat ng to. Dati proud na proud ka dyan sa mukha mong yan eh. May pasabi-sabi ka pa na hindi naman lahat ng tao importante ang panlabas na anyo. Lulunukin mo lang din naman pala lahat ng sinabi mo.
Ang sabihin mo, natatakot ka. Palibasa, yung kagandahan mo lang yun ay pagmamalaki mo eh. Pero kapag ako, nabago ang itsura ko, baka ikaw ang dapat kabahan. Kasi, hindi lang kita tatapatan. Hihigitan pa kita. Maghintay ka, ha?